Karong adlaw, opisyal na gyud nga gibuksan ang Sandugo Agri Fair nga gipangunahan sa Provincial Agriculture ug sa Provincial Government of Bohol.
Atong palig-unon ang atong programa sa agrikultura sa atong lalawigan sa Bohol.
Ug kining maong aktibidad gipahigayon sa Plaza Rizal sa may Katedral.
Kani atong gihimong kalihukan usa ni sa atong priority na programa karon sa atong ikaduhang termino isip gobernador, tungod kay nasayod ta na kinahanglanon ang atong food security. Atong maplastar tungod kay nakadaghan na ang atong population dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. Gawas pa naapod ang atong mga turista na dugang natong pakanon, all the more atong i-secure ang atong mga pagkaon. And akong pasalamatan ang mga kalaing-laing kalungsuran na may duyog sa maong programa na ilang gi-showcase ang ilang mga produkto, and I hope na kaning inyong produkto dili lang kini mugawas sa panahon sa dakong event sama aning Sandugo, and kung naay mga kalihukan ng mga Foundation Day ninyo, kundili all year round ni na produkto. And I hope ng atong LGUs kanunay hatagan og pagtutok ang atong agrikultura kay mao ni ang makahatag nato og dugang nakalambuan sa atong mga kaigsoonang Bol-anon. Sa DA na kanunay mi hatag og suporta kabahin sa agrikultura, and I hope na karong panahona muduyog pa gyud sila og ilang dublihon ang suporta sa ato mga farmers kay mas nanghinganlan ta nila sa ilang ikatampo na ikatabang sa atong mga mag-uuma. And of course, ang atong OPA na diya si Larry na pare nako parehag o. I hope na imo usab through ni Ma'am Lisa Kirog. And sa tanan na mga mayors na dinhi, newly elected, re-elected, I hope na magkahiusa ta niini kay para ni sa kaayuhan sa atong mga kaigsoonang Bol-anon. Congratulations og daghang salamat ug maayong hapon natong tanan.
Di ka magmahay.
Na may kunti sa padagko ay mga prutas kini murag naa gyud siya panglaban, mga kamani. Oh, hay.